Madam? Madam! Madam! Madam, parang nag-enjoy naman kayo sa pagkakatrap ninyo, no? Tingin ko nag-enjoy ka eh. Para ka lang nagbahay-bahayan eh. Yung Patrick yung tatay, ikaw yung nanay. Naks! <laughs> Madam, nag-kiss kayo? Oh, madam, bakit nata- natahimik ka? Ha? Ay! Madam, huwag mo sabihin sa akin.
Oh. Hindi nga.
Hindi nga! Nag-kiss kayo, no?
Oh. Eh, oo, pero hindi naman sadya. Parang aksidente lang naman.
Madam! Madam!
Oo.
Kahit ano pang itawag mo doon, kahit ano pang itawag mo doon, aminin natin, ang importante, nakatatak na ang labi niya sa labi mo.
Ako mag-aalaga sa'yo, okay?
Plastic ka, madam, no?
Ba?
Sabi mo, iiwasan mo yung Patrick na yun, eh, naka-first base na yung mokong na yun.
Uy, tumigil ka nga sa ganyang pananalita mo. Nakakahiya. Hindi maganda pakinggan.
Ay, pasensya na po. Eh, pasensya na po na talaga, <laughs> madam, na-excite lang po ako. Pero madam, parang blessing in disguise din pala yung pagkakatrap ninyo. Kasi lumevel up ng bonggang-bongga ang inyong pagkakakilala sa isa't isa. At kahit ano pang sabihin mo na iiwasan mo yung Patrick na yon, alam mo, madam, mahihirapan ka na ngayon. Kasi meron na kayong pinagdaanan.
Oh.
Naks!
Loko ka talaga.
<laughs> Hindi nga! May pinagdaanan na kayo. Di ba tama naman po ako, madam?
Hindi. Hindi, hindi ganun yun.
Pero, madam, alam mo, yung totoo?
Oh, oh.
Hindi po ako magtataka kung isang araw po eh, bigla na lang mangligaw yung Patrick na yan sa'yo. Gusto naman. <laughs> Ayun ang gusto.
Uy, loko ka talaga, ah.
Ay! <laughs> Pero, madam, wala bang girlfriend yung Patrick na yun?
Mm. Wala naman siyang binanggit sa akin.